Akyatan na naman. Araw-araw na ito ah. Lapit na. Talaba. Ay, yan na pala. Kala ko yung mga tatlong oras pa.
Oh.
Tara.
Di ba panis to?
Ano yan?
Magpansin,
Ay, gulay? Kapon pa yan. Tara, kain tayo. Kain naman.
busog na ako, pansin.
Kain tayo.
Tukman.
Kuya mo natin na ito ay.
Hindi nga. Bagong yan eh.
Yara.
Mm.
Let's eat!
Let's eat pansit.
Eat, rumble.
Lagyan na naman pre ng ano yan.
Lagay, lagay mo na yung ano, yung taktak mo na yung kanin dyan.
Oh, ikalt mo dyan.
Yan, itong Buhay Telecom.
Yes.
Iba-iba naman to. Dahon ng saging to, hindi karton.
Marami ng ulam guys, hindi na torta.
Yun oh. Kain tayo.
Ang masarap na isda. Hmm.
Masarap yung ano, no, pinaksiw ano.
Ito na yan. Sarap oh, masarap ng isda.
Ganun din yung ulam ko kahapon. Ininit lang yan.
Oo.
Hindi.
Pangat? Di, inin...
Bago yan. Madami na yung ka... Madami ngayon eh.
Hindi lang nailabas yun.
Hmm.
Pangat yan, pangat.
Hmm.
Oh, ikaw naman, ba't tinapay yung kinakain mo?
Diet.
Masamahin na natin sa baho.
<laughs>
Hmm.
Tara, kain.
Hindi, buksan mo dyan yung gagawin na yan.
Oh.
Wala si Jeff, Jeff, Jeff.
Oh, nasaan ako dyan? Oh.
Eh, ilan mo na. Ano, eh, video pala eh.
Eh, video pala ito. Sige, yan, tira yan. Alright. Tara, kain tayo.
Video pa eh.
Oh.
Mm, mm.
Kain.
Anghang pala, puta na.
Ha? Ah, si paksiw. Ilan yung binili niyong paksiw?
Isa, isa.
Hmm. Sarap. Ba't nasa akin lahat ng ulam?
Mm.
Kain.
Kain na! Mamaya cellphone.
Hmm, tara, kakain muna tayo. Nabasa yung cellphone ko. Alright. Pauwi na kami. Kaso umulan pa.
Meron naman, sir. Okay, sige sir. Thank you po, Sir Eli.
Tara na. Ay.
Thank you po.
Ano, paano kayo? Wala kayong payong.
Okay lang yan.
Ha? Ang dulas pa nung daan.
Thank you po, man. Thank you po, sa inyo. Wala na ako.
Ah.
Kaya ako kasi tara.
Mm.
Umulan na, pauwi na kami.
One, two.
Tapos na ang maghapon. Pagburakbul.
Tagalid mo na yung paa mo. Ito ba?
Ha?
Tagilid pa ganyan.
Ano na?
Patagilid.
Bakit? Madulas?
Tapos pa ganyan. Pero pa may mga ano siya, oh.
Hmm?
Dito sa kagaya sa ano.
Oh, ang pandong namin ay, oh. Ang pandong ko ay, oh, dahon ng saging. May gilang at may sagingan din eh. Tapos ang dulas pandaan.
Patagilid mo. Madalas dyan ah.
Eh, tanggalin ko na lang ay. Naabot na kami ng ulan. Oh, may may gilang at may sagingan din eh, oh. Pandong ko ay saging, dahon ng saging. Nandulas pa ng daan. Ah, ay dulas. Ayan, ang tatalas ng bato. Ah, lumalalong lumakas yung ulan. Eh, eh. Eh, basa na ako. Iya. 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 Eh, dulas. Iyaw. Ah, ano yun? Ay, ako basa na. May parang isang aray. May payong.
Ayun ba?
Oo nga pala, meron isang araw pa lang, dala ko ng cellphone mo. Ano?
Ligo ang baboy oh. Nag-swimming si baboy. Aray, aray, ano yun? Aray. Oh, nakakulog na. Nakakakidlat na yan mamaya. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya.
Alapak na pala yun.
<laughs> Umuulan. <laughs> Ha? Maganda ng saging oh.